There has to be a lot of fact-checking as usual tomorrow sa SONA.
<clears throat> Yes.
Kasi nga, di ba ordinarily, glowing ang account na nakaupong presidente diyan kasi napakatanga naman ng nakaupong presidente kung hindi niya ibibida yung sarili niya.
Oo. Yeah.
Sabi niya, hindi nga tayo masyado umasenso noong nakaraang taon eh. Hindi ko nga natupad yung pangako ko na sawatahin yung mga smugglers, di ba? <laughs> Alam mo sabihin niya yan, for instance.
Siyempre mag-aano yan, maglilista siya ng mga social programs niya. Meron tayong Kadiwa, 'di ba? At dun sa Kadiwa na yan, nakapagbenta tayo ng 35 pesos na bigas. Pero hindi niya ikukwento magkano yung daily budget na ina-allocate natin para lamang masabi na nag-35 peso bigas tayo.
Correct. Congratulations.
That's one. Second, ilan ba yung Kadiwa na yan at sino ba yung mga bumibili?
Yun, exactly.
May maayos na targeting ba talaga yan? <clears throat> So kung may ganito tayong kalaking pera na ginagastos dyan, how effective are we in terms of really targeting the individuals that we need to target? O baka naman PR nga lang. So that's number one, di ba? Ano pa yung number two? O, yung food stamp program na pilot na nila yan.
Ng DSWD.
Na pilot na nila in some areas. Pwede nilang i-report yan. Pero hindi na naman sinasagot yung gaano ba kalawak yan. Magkano ba talaga yung binibigay sa food stamp program? Yung 100 pesos ba araw-araw na isang pamilya ay talaga bang makakatugon yan sa gutom? 3 times a day na meal? 100 pesos for a family of 5? Baka naman para lang masabi na, oh, may food stamp program tayo, pero nakakatugon ba talaga yan dito sa hunger issue? Yung mga nutritional problems natin, malnourished kids, yung pagkabansot, di ba? <clears throat> So madaling mag-enumerate, madaling mag-create ng mga pangalan para sa programa, pero yung objective evaluation based on data, kung naka-epekto nga ba itong mga programang to, yun yung malaking tanong.
Halimbawa, isang pinagmamalaki niya, Christian, Cielo, nung last SONA ay i-increase niya yung productivity ng agricultural sector.
Oh.
At nung panahon na yon, na sinabi niya yon, siya pa yung Secretary of Agriculture. A few months later, nag-appoint na siya ng isang full-time na Secretary of Agriculture. Ano nangyari doon sa kanyang mga sinabi?
Correct.
Dahil konektado yan sa inflation eh, especially food inflation, yung problema sa productivity.
Oo.
Nasaan na ngayon yan? At ano yung nagawa nung kanyang full-time na agriculture secretary? Sana eh, may
At saka yung 16 na USEC. <clears throat> 16 ang USEC dyan sa DA.
Oo, sana dami, oo.
Oo.
16? Yeah, grabe ah. Top heavy ah.
Oo. Diba?
Pero isa lang ang in charge diyan sa kwan, sa import permits.
Kamusta naman? Very productive ba siya?
Ay, isa lang?
<clears throat>
Isa lang in charge diyan, oo.
Isa lang pala kakausapin.
Pero usually diyan nanggagaling yung mga problema.
May monopolyo ng power.
Pag-issue ng mga import permits.
Oo. Siyempre.
Teka, kung wala siya masyado magandang maibalita pagdating dyan, pero those are gut issues, diba?
Pero may maganda siyang babalita, siyempre. Ang dami niyan.
Hindi, ang inisip
Kaya nga, hirap na hirap nga ayusin yung speech eh, dahil sa sobrang dami ng sasabihin positibo eh.
Oo nga.
Ano ba kayo?
Feeling ko hindi pa natutulog ngayon yun eh, no? Mr. President, baka nanonood po kayo, eh, mukhang nagsusunog po kayo ng kilay sa pagsusulat niyo po ng speech ninyo.
Oo nga. Kayo naman eh. Wala kayong ginawa kundi manira eh. Nagsusulat na nga, nagtatrabaho na nga, nagpupuyat na nga, nagrereklamo pa kayo.
Oo. Correct. At saka hindi nag-ano yan, tawag doon, yung ChatGPT sa speech niya, di ba?
Diba?
Siyempre, siya mismo talaga nagsusulat niyan.
Oo.
Oo.
Mm.
Naalala ko nung
Hindi, ang sa akin,
May
panahon ni PNoy.
no.
almost economics degree naman siya eh.
<laughs> Hindi, naalala ko nung panahon ni PNoy.
Almost ah.
Ako na, ilang balik-balikan yan, yung
<chuckles> Baka salbahe ni Corruption.
Totoo na.
speech, yung SONA speech sa mga speechwriter.
Facts first tayo eh.
Oo.
Ano, no?
Nung panahon ni PNoy, ang pag magsosona, naku, napakaraming balik-balikan yan between the speechwriter, the president, no?
<clears throat> Mm.
Tapos may team ka na ipa-fact check yung mga nakasulat. No? Talagang puyatan yan. At least kay PNoy, nakita ko yung puyatan dyan.
Mm.
At saka kawawa talaga yung mga speechwriters at saka yung SONA team na nag-aayos ng speech.
Hands-on siya, oo.
Oo. Baka
Pero may
Sobra.
ganun din naman ngayon, 'di ba?
nagko-comment. Baka naman nagpupuyat din, no?
<clears throat>
Baka meron pa nga lampara, di ba? Yung talagang gumagamit ng pluma.
Mm.
Ano bang aking isusulat? Ibabahagi sa mga mamamayang Pilipino bukas.
Oo.
Yan.
Oo.
<laughs>
Pero di ba meron na siyang cheat sheet, di ba? Meron survey yung Pulse Asia recently. Sinabi na ron, ano ba yung mga issues na malapit sa sikmura ng mga tao, di ba? Napaka-predictable naman yan eh. Ang gusto ko sanang itanong sa inyo, eh kung nakalista na naman kung ano yung mga gusto madinig o yung inaasahan ng mga tao, eh di ba dapat pwede mo i-curate kung saan mo ilalagay yung mga pogi points mo? For instance, kunwari China, di ba? Mababa sa ano yun eh, sa survey nila eh. As an issue na talagang dumidikit sa mga tao sa pangkalahatan. Eh, pero kung dun siya merong magandang balita, pwede naman niyang ispin yun, di ba?
Mm.
Sabihin, oh, dito, di ba? Naninindigan tayo. Pwede ba yun?
Pwede, pero
Malamang lalamanin 'yan. Nasa speech yan bukas, 'di ba?
pwede yun. Sigurado, lalamanin niya ng speech niya. Pero halimbawa, doon sa Pulse Asia, number 2 dyan yung wages, di ba?
Mm.
Eh, kaka-reject lang nila nung kwan eh, 150 peso minimum wage increase na hinihingi ng labor eh.
Ng minimum wage.
Ang binigay nila yata ay 35 pesos.
Tumaas naman ng ano, 35.
Sobrang taas, sobrang taas.
Mm.
Kaya patuloy siyang tatamaan dyan. So ano sasabihin niya? Ano sasabihin niya tungkol sa usapin ng wages? Yung inflation, baka meron na diyang mga framework na ginagamit sila para palabasin na nami-mitigate nila yung inflation.
Mas mababa naman daw kumpara last year eh, 'di ba?
Oo, from
Ayun na yun.
Oo.
8.7 to 4.
Ano, glass half full.
Pero ang target nila, Cielo, 2.9, di ba?
Oo.
Yun ang target nila.
Oo. Wishful thinking 'yan kasi kalahating taon pa lang, 'di ba? Oo. Tumaas nga yung presyo ng manok, hindi pa yan nare-reflect.
<laughs> So yan, tapos yung ikatlo ay employment. Ayan, di ko sigurado yung mga numero diyan sa employment. Pero ipagmamalaki nila yan sigurado.
Sa ano ba, sa poverty alleviation, yung larangan ni Sec Gadon, ano ba yung, nagkaroon ba tayo ng ano dyan, significant improvement? Ilang percent ba ngayon?
Eh, wala naman daw kahirapan eh.
Oo, sabi ni Gadon, wala namang mahihirap eh.
Wala namang kahirapan.
Nandun nga sa mall ang mga tao eh. Nasa mall ang mga
Oo.
Tapos,
tao, yung mga tricycle driver, nasa beer house.
No.
So, sino mahihirap?
Mm.
Iba
sinabi ba niya yun?
Successful sila.
yung measurement ni Gadon.
Nawala yung kahirapan nung panahon ni BBM. Diba?
Ganun ba?
Saka, ano yan, anti-poverty advisor nagsabi niyan.
Ilan ba ngayon? Nasa tama ba? No, lumalaro sa 18% ang ano, ang poverty incidence natin, tama ba? Prof. Cielo?
Mm. Parang ganun yung huli kong na-check.
Thereabouts, di ba?
Oo, parang ganun. Mm. Pero yun nga eh, kasi may certain types of poverty lang naman na sinusukat yan eh, diba? <clears throat>
Parang sa unemployment, no? Ay bumababa ang unemployment, pero ang underemployment mataas pa rin.
Tumataas.
No?
Oo.
So, yun yung kwan dyan, yung mga magic.
Magre-report kaya sila ng update sa education?
Yung mga magic diyan.
Yun nga eh.
Halimbawa, anong i-report nila sa education, yung 90,000 deficit sa mga eskwelahan nung nag-assume ng
Pag
Maging positive ka naman, Sec Ronald.
Hindi, positive nga dahil nadagdagan, dahil from 90,000 na deficit sa schoolhouses, nung nag-resign si Vice President Sara Duterte, naging 160,000.
Ah, ano? <laughs>
So positive yun, nadagdagan.
nadagdagan. Eh, yung ngayon, di ba
So, nadagdagan ng
Tumaas.
nagtanim sila, di
70,000. 70,000.
<clears throat>
ba nagtanim sila ng maraming puno? Hindi ba positive yun?
Oo nga naman. At saka sabi nga nila, ano yan,
Tsaka pinabago niya yung mga posters sa loob ng mga classrooms, di ba? Yung mga pinatanggal siya.
Tinatanong ko nga kung paano naging anti-insurgency yung pagtatanim ng puno eh. Di ba, Sec Ronald? So pag nagtanim ka ng puno, marami nang taguan yung mga insurgents.
Tama.
Paano naging anti-insurgency program ng DepEd yun?
Lalo na sa
<chuckles> Sec Edu.
Wala pa nakakasagot sa akin nun.
Sec Edu, parang pwede na natin kunin sa Comedy Bar to ah.
<laughs>
<laughs> Pwede, pwede. No?
Political comedy bar, no?
Jologs na rin eh, di ba?
Pwede na.
Jologs na rin.
Ano?
<laughs>
Pwede na. <laughs> Nadampian natin ang kajulogas natin. <laughs>
<laughs>
Oo nga naman, may punto siya, no?
Ay, valid yun, di ba? I mean, di ba nga?
Malalim yun, malalim. Parang yung Designated Survivor, malalim.
Oh. <clears throat> Mm-mm. Kung di mo naintindihan, sorry ka na lang.
Ito nga pala, di ba? Eh, ikaw ba, Prof. Cielo, naintindihan nyo?
<laughs>
Hindi nga eh. Sorry na lang ako. Sorry po. Sorry.
Oh, mahina rin to, no?
Tao lang, tao lang.
Bobo tayong tatlo rito. Pag samasamahin man yung utak natin, hindi natin maintindihan
<laughs>
Oo.
yan. Ito nga pa.
Tao lang po, tao lang.
Ito nga pala, 'di ba ano, yung incoming, hindi, nag-turnover na, no? The new Secretary of Education, eh sabi itutuloy daw niya yung magagandang proyekto ng Vice President at parang magkukonsulta siya dun sa kanyang pinalitan.
Hmm.
Ano bang basa niyo ron? Kasi ang dating sa akin nun, para baka naman ano lang yan, gustong masahihin yung Duterte forces, trying to be amiable, pero meron ba talaga siya mapupura kung konsultahin niya yung pinalitan niya?
Oo. Mm. Wala.
Eh, patulong tayong hanapin yung mga positibong mga proyekto ng previous Secretary of Education. Ano sabi niya, doon siya magbi-build on eh. Doon sa mga magaganda at mga positibong proyekto nung nakaraang Secretary of Education. No? Sana mahanap niya.
Ano ba yun?
Sana mahanap niya yon, yung mga positibo at saka mga
Ano yun? Oo. Hindi ko mahanap din. Wala akong makita eh. Yung nga mga puno.
Hindi.
ayun, ayun.
Hindi, may isa siyang ginawa. May isa siyang ginawa, yung tinanggal, binawasan ng ano, non-teaching responsibilities yung mga teachers, di ba?
Ay, correct, correct, correct. Oo.
Kasi nauubos yung oras ng mga teachers na nagpa-facilitate ng mga ibang extracurricular activities, di ba? Yung mga teachers, ginagawa pang ano yan, welcoming committee, di ba?
Mm. Tama. That's really good.
Pag may politikong bumibisita.
Oo. Pero sana, hingan na niya ng mga plantilla position kay Sec Mina. 'Di ba? Kasi hindi naman pwedeng ano lang, temporary workers yung gumagawa ng admin work sa schools. Pero maganda balita yan sa teachers. Pero sana nga, it's a permanent solution rather than a temporary one.
Kayo kasi puro kayo negative, eh. Wala na kayo nakitang positibo kay Vice President Sara Duterte.
Masyado kayong negative.
Di ba?
Meron na.
Hmm.
Ano? Maganda yung gupit niya ngayon.
Yung nag-resign siya.
Yung gupit.
Yung nag-resign siya, positibo yun. Yung nag-resign siya.
Oo nga.
<chuckles> Positibo ba yan?
<laughs>
Oo, very positive yun.
Ah, ganun ba?
Dahil ngayon, makakatutok na siya para sa tunay na oposisyon. Sabi ni Harry Roque.
Uy, tingnan mo to, oh, Christian. Meron kang watcher dito, sabi niya, "You guys are a waste of time."
Ano?
Pero nandito naman siya.
Actually, ipa-flash ko na nga eh.
<laughs>
Naunahan mo ako.
<laughs> Eh, pero naglalagi naman siya dito, <laughs> di ba?
Ipa-flash ko na siya. Nasaan ba yan? Nawala eh. Ayan, yan. Basahin natin. Eh, dito kasi ano tayo,
Mm, oo. You guys are a waste of time.
consultative tayo rito eh. Ayan, oh. Sabi ni Mr. Bobby Araneta, you guys are a waste of time.
Mm.
Eh ano ba kasi ginagawa niyo?
Alam niyo,
Linggo-linggo nanonood kayo dito. <laughs> Hindi naman kailangan.
oo nga. At saka alam niyo po ba, pag tumatawa kayo, mas maraming muscles na exercise sa mukha niyo.
Sir Bobby.
So nababawasan yung wrinkles niyo. Kaya napapasalamat kayo sa amin kasi nakatipid kayo sa Botox, di ba?
Oo. Tsaka panlaban sa free radicals siya.
<laughs>
Hindi kayo tatanda masyado.
Bukas, seryoso. Bukas, seryoso si Christian bukas.
Oo.
Oh, seryoso kami. Hindi, actually bukas naka-Amerikana pa kami.
Promise niya, promise.
Aha.
Promise niya.
Mag-Amerikana din si Sec Edu.
Oo, pinag-Amerikana ko eh.
Sa Storycon.
Ah.
Nakakasalita ba kayo doon? Ay, sorry.
<laughs> Ayun na naman. Ayun na naman diyan. <laughs>
Ganda-ganda ng bihis, hindi mo nakakahirit.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yabang kasi niyan eh.
Nakahirit.
Ha?
Nakakahirit.
Nakakahirit.
Oo.
Natatapos ba?
Oo, hindi lang ako kasing learned ng mga guest natin doon, 'di ba?
Doon siya napapractice ng fast talk eh. Napapractice siya ng fast talk doon eh. Kailangan kasi bilisan niya yung punto niya.
Nag-guest na nila ako dun sa PhilHealth. Ah, oo.
Oo, nung 3 days ago? 3 days ago yata.
Dinamihan ko na yung sinabi ko kasi nga nabalitaan ko mahirap magsalita dun. So dinamihan ko na yung <laughs> sinabi ko.
<chuckles>
'Di ba?
Grabe. <chuckles>
Na-warningan ka na ni Christian, ah.
Oo, dinamihan ko na agad.
Hindi, hindi ko nga.
<laughs>
Nagmamadali. Paano? Unang tanong pala.
Oo, unang tanong pa lang sinagot ko na lahat.
<chuckles> PhilHealth,
<laughs>
Ganun ba?
PhilHealth yun.
Oo, PhilHealth.
Mm.
Yun nga pala, PhilHealth, no? Nasa-sense ko parang may traction na. May nadadagdagan yung pressure for the Department of Finance to reconsider it.
Oo, oo. Pero alam mo, natatawa nga ako dun eh.
Tama ba?
Kasi halimbawa, the doctors are now appealing to President Marcos to stop itong ginagawa ng DOF. Pero kasi may lumabas na discussion na itong decision na to ng DOF ay may basbas ng cabinet at ni Presidente Marcos. Pero sasabihin naman ni Presidente Marcos, wala akong magagawa dyan kasi nasa GAA yan eh. May provision yung batas. Pero yung mga tao mo sa Senado, nag investigate kung ano yung basehan nung ano, <laughs> nung resolution.
Na dapat alam nila.
So sino ba talaga yung may sala? <laughs>
<laughs>
Natuturo-turuan pero sila-sila din naman.
So, ibig sabihin legally, hindi pwedeng ihinto yun.
Pero siyempre yung Senate tsaka yung Senate kasi mga politiko yan, eh. So, pinapakiramdaman nila yung sentimiento ng tao.
Oo.
Baka mapasama sila ng husto.
Oo.
Kaya at least pwede nilang sabihin na, "Oh, nagtanong kami."
Nakakatawa eh. Yeah.
'Di ba? Hindi namin kaagad inaprubahan.
Eh, sino ba may pasimuno nun?
Pwede nilang sabihin gano'n. Pwede nilang i-spin.
Teka, yung mga nag-iingay ba sa Senado, hindi ba sila kasama sa BICAM nung naisingit yun?
Eh, pero kahit hindi naman sila kasama sa BICAM, binabalik sa plenary yan pagkagaling ng BICAM. So, dapat nire-review nila kung ginagawa nila yung trabaho nila.
Oo.
Diba?
Hindi, ang point ko, baka naman yung
Plus, ni-raise yun ni Sen Koko. Baka absent siya nung ni-raise ni Sen Koko.
hindi, ang point ko, baka naman yung nag-iingay, mismo nandun sila sa BICAM, tapos ngayon, akala nila hindi mahahanap. Eh, nandun kayo eh.
Akala ko sasabihin mo yung nag-iingay, yun lang talaga yung alam niyang gawin, mag-ingay.
Sino ba? Hindi ko alam. Sino ba maingay ngayon? <chuckles> Ah, ganun ba?
So, yung mga re-electionist, maingay.
Pero ang laki na, no? Almost 90 billion pesos, no?
Diba?
Grabe, no? Ang daming mga serbisyo pang hindi nagagawa ng PhilHealth, no?
Oo. Oo. Yeah.
Tapos, itatransfer mo sa National Treasury.
Grabe, no?
So, anong status niyan ngayon, Cielo? Dahil, di ba, na-transfer na eh.
Na-transfer na yung 20 billion eh.
Di ba? Ano eh, ba?
Oo, oo.
Pagka-transfer, pag may pressure, ita-transfer uli. <laughs>
Kaya nga may duda ako eh na hindi papabalik.
Parang malabo eh, di ba? Oo.
'Di ba? Kung ikaw yung presidente, tas eh, alam mo naman yan eh, nag-cabinet meeting nga eh, ituturo mo na lang yung Kongreso. Kaya very important yung pag-file ng kaso para mapabalik natin yan.
Eh nga pala, di ba magka-file kayo, Prof. Cielo?
Yes.
Kailan ba? Kailan?
This week after the SONA, magpa-file tayo kasama mga doktor at saka mga sectoral representatives.
Para mapahinto.
Dumadami na nga yung, yes, request sa TRO para hindi na sumunod yung iba pang tranches. At saka i-declare yung action ng Congress as unconstitutional. So Congress talaga yung respondent dito kasi sila naman talaga yung responsable. Kasi nagsiset ng masamang, ano ba sa Tagalog ng president?
Ano, hindi halimbawa eh.
Hindi halimbawa eh. Basta yun.
Sec Edu, hindi Pangulo ah. Nakikita ko mukha mo.
<laughs>
<laughs> So,
Nagtatalaga ng hindi magandang panuntunan sa paggawa ng batas. Kasi nag-a-amend sila ng mas marami pang batas eh. Eh hindi naman yun ang pangunahing punto ng GAA.